Binigyan diin ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na labag sa batas ang sinumang nagbibiro o nagpapakalat ng mga bomb joke at bomb threat. Ayon kay CAAP spokesman Eric Apolonio, base sa Presidential Decree 1727, ang parusa sa mga nagpapakalat ng bomb joke at bomb threat ay kulong at multa. Ang pahayag ni Apolonio ay kasunod ng insidente ng bomb joke araw ng Lunes sa Bicol International Airport kung saan 11 flight ng Cebu Pacific ang na-delay at isang flight ng PAL ang nag-divert pa Manila.
Malaking perwisyo po ang nagawa nitong ginawa ng isa nating kababayan na bomb joke. Ano? Isa pong Cebu Pacific Flight 5J 5326 noong 10:45 kahapon itong insidente sa Bicol International Airport.
180 pasahero at tatlong sanggol ang sakay ng naturang flight. Natukoy ang bomb joke nang makita sa isang palikuran ng gusot na papel na nakasulat ang bomb. Sa ngayon, nagpapatuloy na normal ang operasyon sa Bicol Airport. Ayon naman kay MIAA Assistant General Manager Security and Emergency Services, Retired Brigadier General Manuel Gonzales, simula nang umupo siya sa kanyang pwesto sa NAIA, dalawa na ang naitalang pasahero na may kaso ng bomb joke.
Na-advise namin po yung mga pasahero na if possible, do not make any joke about the bomb threat. Kasi po, <laughs> ma-offload po kayo, hindi kayo makakabiyahe. Kasi first, kakasuhan kayo. Batas po yan. No? Ma-criminal offense po ang magbiro ng bomb joke, ma'am.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Charlight nag-uulat, SMNI News.